Bakit mas maganda na mataas ang level sa Bigo? Isa na dito ay para mas madali makahanap ang admin ng makakalaban mo para sa OPK. Paano naman pataasin ang level sa Bigo? Ang pagpapataas ng level sa Bigo ay by sending gifts.
Okay. Punta tayo sa halimbawa, magsisend tayo ng gifts. Yan, halimbawa ito, si ate. Magsisend tayo sa kanya. Ganito mag-send guys, pupunta kayo dito sa may drawing na gifts. And then, pwede kayong pumili dyan kung 1 dias lang. Ayan, laser gun. So, mayroong 100 worth, level 1 rocket. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ito, finger heart, 1 dias lang. Yan, kayo na bahala. Ingat-ingat lang sa pag-click. Kung halimbawa, babagsakan nyo lang ng 5, click nyo lang 5. Halimbawa, ito, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5. Huwag nyo masyadong i-ano kasi minsan nagdidire-diretso siya.
Ibig sabihin nito ay kailangan nating mag-top up or mag-recharge ng diamonds. At kung murang bilihan ng diamonds ang hanap mo, ipinapakilala ko sa iyo si CocoDP. Si CocoDP ay isang top-up website na kung saan ay pwede sa mga gamers at live streamers. Dito ay makakabili ka sa abot kayang halaga, may mga pa-discount din sila at sa mga gamers, visit their FB page to get free diamonds. Paano bumili ng diamonds sa CocoDP? Una, i-click nyo ang link sa pinned comment or sa description para ma-redirect kayo sa CocoDP website. At pagdating nyo dito ay hanapin nyo ang Bigo. Click nyo yan at ilagay nyo ang inyong Bigo ID. Select the package na gusto nyong i-avail at select the payment method. Pagkatapos niyan ay ilagay nyo ang inyong email address and then click buy now. At mareredirect kayo sa inyong GCash para mag-proceed ng payment. Wala pang 5 seconds ay nasa Bigo app nyo na. Ganun lang kabilis mag-top up dito sa CocoDP. Kaya kayo mag-top up na rin kayo.